And what's up, guys? Don't forget to like and subscribe, and that's we're gonna play Scary Baboon Part two! Ay, sana wala yung items ko. Joke lang, part one to. Bro, hindi ako makagalaw. Part one pa lang to, guys. Part one o part two. Like and subscribe! Part two o part one, guys. Wow. Grabe! Saan na yung monster, halimaw? Lock natin para hindi makapasok yung monster! Ah! Ay, kung napatay ako kasi naipit ako. Hala. Sayang, naging kulay green ako. Ay, lime pala, lime. Grabe, six na lang pera ko. Bakit six? Dapat seven, seven years old ako. Asa na? Ano yun? May pera sa akin to. Eh, seven na. Ten na, hindi mo napagid dito. Na may pula dito. Ha? Na may pula dito. Tara, guys. Sarado natin. Ay! Ano yun? Ay! Ah! Grabe! Nakakagulat! Grabe, nakakagulat. Napapasigaw ako. Ay, yung kulay orange ako. Orange! Ay, may party at. Ay, natumba na yung kulay blue. Ah! Ah, tulong! Sabi, nakulong na ako. Teka lang. Teka lang. Ay. Slide! Tulong! Slide! Grabe, may slide dito. Pindot! Pindot! Ah, dilim! Sarado mo! Para walang halimaw dito. Bro, parang, kuma, parang kulay brown ako, brown. Brown. Ang cute ng face ko, mga baby. Tara! Ay, wag niyo yan buksan! Sarado niyo yan! Ay! Sarado niyo yan! Sarado niyo, sarado niyo, sarado niyo. Ay, na yung halimaw! Bahala kayo dyan! Bahala kayo dyan! Bahala kayo dyan! Diyan na yung halimaw. Gagawa niyo. Magpapatayin kayo dyan. Damay kayo. Uy! Bakit kayo lumalaba? Wala lang pala eh. Tara! Tara!
Takbo! Abo! Eh, nandi... May burger? Uy, shop. Bili tayo. Hello, what I paying to you? No. Shop. Shop. Ow! Dapat hindi nyo naman ako bigyan, ano. Oy, bigay nyo ako. Bigyan ako present. Ang damot. Ano to? Ano din to? May black si Cola. Saka meron din radar. Wait lang. Radar ba to? Ito, useful for dark zones. Ah, bato. Ano yung black leaves? Na, bra. Ano to? Baka may mga muka. Ay, ay mga muka. Ito, gusto ko to. Gusto ko to. Eh! Ang pangit ko. Pero mapogi naman. Ang cute eh. Ay, may mga skull. Bilhin ko to. Yay! May flashlight na ako. Eh, padagdag pa tayo ng pera para marami tayong pera. Tara guys! Wala nang darkness. Meron akong ano, flashlight. Hindi na ako maaano dito ng multo. Yay! Tara! Meron na akong superpower. May superpower na ako. Ano, may nang chat? Mamamatay kayo. Asan yung halimaw? Ay, ganito ako lumakad. Saan na yung halimaw? Sabi, ang dilim. Ang dilim, wala akong makita. Balik na nga ako. Ah, bye-bye. Ah, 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 tulog. Wey! I'm respawning. Namatay pa ako. Yan, pinatay ko sarili Ngayon, nawala na ang flashlight ko. Oh! All too well.
Ate, mo.
Deleted of in sa in optimize game.
Hayaan mo, hayaan mo nga yung cellphone mo na.
No, wala! Hindi yan i-delete. Walang di-delete dito. Maganda to eh. Walang di-delete dito. Part two o part one. Nagawa mo? Ano na to? Nang leave. Ah, bili tayo dito. La, tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Wait lang. Ito, diba guys?
Ba?
Guys, epal to. Epal talaga to.
No.
Batang na to. Guys, diba ito yung ano ni Peppa Pig? <laughs> Ito yung ito yung ilong ni Peppa Pig.
Dad. Dad.
Accessories space here you guys.
Dad.
You guys. Ah, man yung S S S
Ano ulit?
man yung ano, yung accessories. Ito lang, pag namatay tayo three times, ano kaya niya? Ang ito, hindi. Faces stays every, even after dying. Eh, paano ba mamatay yung patay na? Eh, si Ali nang join, guys. Si Ali nang join, guys.
Ako po, ano?
Guys, si Ali nang join. Si Ali, guys, si Ali nang join. Galit na galit na ako! Kasi hindi kayo nasa-subscribe. Like and subscribe na kayo. Hmm.
Doon ka nga sa kwarto. Sa may yung kulay.
Yay! Ano kaya bilhin ko dito? Ano kaya bilhin ko? Ha? Hmm. Ouch! Ouch! Dito na muna tayo sa baba. Hmm. Bow, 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 bow. Mini, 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 mo. Sino ang pipiliin ko? Ay, ulit, ulit. Mini, mini, miny, mo. Sino ang pipiliin ko? Yes! My favorite Santa Claus!
Alin?
Yay! Nandito ako sa shop. Inside the Bitapo! Ato. Saan pa kaya? Hmm. Dito. Sa Moises. Dito. Ay! Oy! Ay! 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 Mi. Mini, mini, miny mo. Sino ang pipiliin ko? Yay! Wait. Hindi ko nakuha. Hindi ko nakuha. Makuha. Yay! Saan naman kaya? Arya? Done. La, meron ano dito, oh. Ano kaya? Ano kaya party hat? Me. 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 Mini. Me. Mini. Mini. Mini mo. Sino ang pipiliin ko? Yeah! Ito yung napili ko. Ito napili ko. Ito napili ko. Ito napili ko. Yes! Now I'm a clowny party man. Yay! Gawin natin mag-ikit. Yay! Ikit ko na. Yay! Wala, dalawa na ang pera ko, guys. So, tingnan nyo. Dalawa na lang. Ito, may sumasayaw. A F K? Bro, that A F K pa talaga ikaw. Sumasayaw ka pa. Nasaan yung kaling? Saan ka?
May, bi- may video ako.
Saan ka?
Saka,
Nasaan ka?
ano ako, alok? Alok ako rin. Alok? Dito ba?
Wow! May Burger at chicken leg. Turkey leg. Chicken burger. Pika pika pussy. Oh! Ano yun? Guys, like and subscribe para mawala tayo dito na.